Hi guys! Magandang tanghali! Luto tayo ng macaroni. Macaroni soup! Gayat-gayat tayo guys ng mga gagamitin natin. Ang aming ulam. Hindi na kami magsasaing. Macaroni na lang kakainin namin. Yan. Meron akong manok. Meron akong hipon. Ito yung ano, yung leek ng sibuyas. Mayroong repolyo. At saka carrots. Ito ang aking macaroni. Ayan o. Oh. Ayan. Aking macaroni gatas. Ayan, tapos na ako maggayat ng aking gagawin sa macaroni soup. Ayan, tapos na siya guys. Magigisa tayo ng manok, sibuyas saka bawang, tapos luya. May luya pa pala yan guys. Magigisa tayo guys ng luya. Ayan, hindi ko na masyado dinurog yung luya guys. Malaki naman isang luya. Kala ko nadurog ko na yan. Hindi ko pala nadurog to. Lagay natin yung bawang, sibuyas, sabay na. So, magic doon anak. Nakalimutan ko yung magic.
Dito.
Ayan, lagay natin yung manok. Manok, manok. Ilagay na natin ang manok. Lagyan natin ng pamintang powder ang ating macaroni. Gusto ko yung powder kasi hindi maano ng mga anak ko. Pag buo kasi niya magrereklamo, nakakain nila. Kaya puro kami powder talaga pag naggamit ng ano. Ito yung binigay ni Madam C sa akin. Oh. Thank you, Madam C.
Nama atas. Kahit lobat sa sarili, binabas. Atas. Finger, finger.
Lagyan natin yan guys ng magic. Magic sarap. Magic sarap. Yung mga gunting ako guys, nawawala yung mga gunting ko, gunting ko dito. <coughs> Excuse. Magic sarap. Lagyan natin guys. Saka, konting asin. Konting asin. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang. Lagyan natin ng chicken cube. Dalawa na ilagay ko guys kasi dalawang balot ng macaroni.
Sa labas yan, tignan ko.
Parang hindi na ako masyado maglalagay ng asin. Kasi asin nakaka-U T I din eh. Kailangan pag nagmacaroni tayo guys, medyo i-ano natin, itos natin yung manok para masarap. Yung, yung nagmamantika na yung ano niya, yung parang nagba-brown na siya. Basa mo na. Teka, teka. Basa mo na. Lagay natin yung tubig. Lagay natin yung tubig guys ng macaroni soup. Magsusop-sopas tayo ng macaroni. Pakuluin muna natin yung... Lagay na natin guys yung macaroni. Macaroni.
Nakakuha ka lighter? Saan ka?
Hindi na kami kumakain ng kanin guys. Basta magmacaroni kami. Takluban natin. Dagdagan ko pa ng tubig yan. Para hindi siya mag ano.
Bedroom, bedroom.
Pakuluan ko muna yan guys.
Bedroom ko.
Anuhin ko muna itong hipon guys. I- ilalagay ko rito sa macaroni. Hipon. I-ano ko muna siya. Para malasa. Kuha mo ko ng powder doon talaga. Lagyan ko siya ng... Hindi ko siya na, hindi ko na siya igigisa. Kasi ayoko yung masyadong mga mantika.
Lumabas ako. Labas na.
I-ano ko lang siya. Parang ano lang. Laga. Lagay natin itong carrots guys. Para sa ating macaroni. Hindi na kami mag ano, magkakanin. Ito na lang yung aming kakainin. Lagay natin itong ano, gatas. Gasa muna natin guys yung lata. Kaya maalikabok. Ganyan lang ako magluto dito guys. Yan. Lagyan natin ng gatas. Isang lata ng gatas ng Alaska ang nilalagay ko. Ayoko kasi walang gatas. Gusto ko yung maraming gatas. Ayan. Ito namang aking hipon. Kunting sangag ko lang yung hipon. Hindi ko na yan tatakpan guys kasi parang gata din yung ano, macaroni. Pag tinakpan mo kasi yan, mag-ano siya, yung tag doon. Ito yung nilagay ko sa hipon. Bawang. Hindi ko nalagyan niya ng ano guys, ng luya. Ayan guys, ang aking macaroni. Yan, makalat ang aking kitchen. Yummy yan guys, ang aking macaroni. Macaroni soup.
Ito
Pag nag-ano kayo guys, pag nag-macaroni, huwag niyong takpan kasi parang gata din itong gatas. Ako hindi ko tinatakpan yan kasi parang nag-ano yung gatas, nagbubuo.
Ayan guys, lagay ko na ang repolyo sa ating macaroni. Yan o. Repolyo. Ganyan. Ayan guys, ilagay ko na ang hipon. Isa-isahin ko na lang yan. Kamayin ko na lang yan guys kasi malinis yung kamay ko. Yan. Nilagay ko na yung hipon sa taas sa aming macaroni para maiba naman ang lasa guys. Niluto ko muna yung hipon yan guys bago lagay dyan. Hindi ko binalatan. Kasi ayaw ng mga anak ko balatan. Ganyan na lang siya. Okay na yan guys. Luto na ang repolyo. Ayan guys. Iba ito sa aking macaroni. Ito, lagyan natin ng lik ng sibuyas ang ating macaroni. Iba guys. Ayan oh. Gulat kayo no. Iba yung macaroni ko no. Subukan nyo ito guys. Masarap yan. Yan lang sa taas yan guys. Yung hipon. Ganyan lang yan guys. Tikman natin guys kung masarap na yung ating macaroni. Maganda ka na yan ng ano, mga plato. Mmm, the best guys. Ayan guys, macaroni yan guys ha. Akala nyo, ginatan yan ha. Macaroni soup yan, nilagyan ko lang ng hipon talaga. Kasi gusto ko lagyan. Di ba? Kahit ano naman ilagay sa macaroni, pwede, di ba? Ayan, kainan na tayo guys. Ayan ang aming macaroni. Mm. Macaroni yan guys. Oh, ayan oh. Macaroni yan. Oh. <laughs> Macaroni yan. Ilagyan ko na lang hipon yan saka chicken. Yan. Hanggang dyan na lang. Let's eat. Ayan guys. Luto na ang aking macaroni. Chicken tsaka hipon yung sahog niya guys. Kain po tayo. Mga karils, mga non-followers and followers, kain po tayo lahat. Yan. Magandang tanghali sa lahat. Yan po ang aming pagkain ngayon. Kasama na ulam lahat yan, di ba? Pagkain Bisaya. Bisaya ba pagkain ng ganito? Yan. Kasama na yung ano yan. Pwede ka kumain ng kanin dyan. May ulam na. May hipon na. May manok na, di ba? Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much.